Pala, Miss, ano nga palang pangalan mo, Miss Ganda?
Ay, yes. Ah, ako si Klong.
Klong.
Kayo?
Klong?
Klong.
Anong apelyido mo, Mejia?
Oo.
Klong?
Ako nga pala si Brendong, tsaka si Minyong. <laughs> Brendon, Brendon.
Bra ah, Brandon.
Oo, si Minyong. O, four time Yong.
Ay, Yong Yong! <laughs> Yung mga Yong Yong Yong!
Ay! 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 Dito ka, dito ka! Long, ha? Kita-kita ko ginagawa mo, ha? Binabastos mo ba?
Uy, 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 uy!
Grabe naman makatulog.
Sino ka? Bakit tinutulak mo tong kaibigan ko? Sino ka? K-pop ka, no?
Okay, ano to? Ano opa? Hindi opa! Iba yun! Ako lang naman ang pinakabagong may-ari ng milk tea na to. Tingnan mo. Ano yan? Pangalan ko yan. Ako yan. Timothy.
Timothy? Ang pangalan mo, Timothy?
Timothy. Eh, eh ano ngayon kung ikaw may-ari ng Timothy? Ha? Tsaka bakit nanunulak ka? Ha? Customer kami dito, ha?
Eh, kapatid ko to binabastos mo eh. Ha?
Uy!
Akala nito hindi ko... Ay, ah,
Kuya.
Uy, oh, tama na!
ah, hindi.
O, sige, sige. Oh, oh.
Uy!
Oh.
Oh!
Aba, aba, aba. Oh. Oh.
Sige! Sige, sige!
Oh. Oh.
Sige!
Silang dalawa lang. Hindi ko na kaya eh. Oh, oh.
Isa pa, isa pa, isa pa!
Oh, isa pa. Oh, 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 ano?
Oh, ikaw, ikaw! Ikaw!
Eh, kuya, kaya mo yan.
Ay, gag...
Oh, oh, ikaw, ikaw, ikaw.
Sige, sige, hataw pa, hataw.
Huwag kang mag-alala, Brendon.
Eh, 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 eh.
Ako bahala dito, Brendon.
Sige, sige, Minyong.
Oh, oh, oh!
Oh, oh, kaya mo yan?
Oy! Oy, oy, oh! Hindi mo kaya yan.
Oh, ano pa? Isa pa. Oh.
Kaya mo yan! Oh, sige! Oh! Oh!
Oh, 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 oh.
Oh! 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 Oh!
Oh, eh,
Oh, oh.
Ikaw, kaya, kaya mo yun?
oh, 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 oh. Sige na.
Kaya mo?
Oh, sige ah! Oh, ano?
Kaya mo yan, kuya, sige.
Sige na.
Oh. Ay!
Oh!
Ay!
Oh, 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 oh.
Oh.
Grabe, buti nag-guest natin si Bruce Lee, oh.
Si Bruce Lee yan!
Mo, akala ko si Bruce Lee.
Bruce. Oh.
Wala naman kami binabastos, eh.
Kuya, hindi nila ako binabastos. Chill lang. Mga shoplifters lang sila.
Ah, ah shoplifter. Ay, shoplifter pala! Tumawag ka ng pulis!
Oy, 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 oy.
Oy, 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 oy. Anong shoplifter? Hindi kami shoplifter. Tambay kami dito. Kahit yung unang may-ari pa rito, tanungin mo, lagi kami dito.
Pabago-bago mo nga dito kami. Ikaw nga bago salta dito eh.
Baka naman binili niya tong lugar na to. <laughs> Aray, aray, aray ko.
Bakit, bakit?
Hindi napansin ko kasi tuwing tumatawa ako, parang sumasakit yung likod ko eh.
Ha? Bakit sumasakit? <laughs> Kaya pala sumasakit likod mo eh. Pag tumatawa ka eh.
Oh.
Tsaka alam ko na rin kung bakit nagtatago si Tolits.
Bakit?
Ha? <laughs> Gusto mo tanggalin ko?
Oh.
O sige ha. O, one, two, three.
Aray ko! Pa, napana ako?
Oh.
Happy grand opening.
<laughs>